Good sa ating lahat mga boss. At uh, ngayon mga boss ay meron tayong twenty fifteen uh, Hyundai EON. Ang sabi ng may-ari mga boss ay bumili na daw siya ng timing belt. Alam niyo bakit? Putol daw yung timing dito mga boss. You know? Naputol daw yung timing belt kaya hinila na tong sasakyan sa bahay niya. Kaya tingnan natin mga bossing kung ano nangyari, bakit naputol yung timing belt dito. Kaya tanggalin natin sa ilalim mga boss para matanggal natin yung uh, kanyang timing belt. Dito mga boss, wala na siyang belt. Ang sa ilalim na lang siguro na iwan doon na putol. Tingnan natin. Gamit lang tayo ng nineteen mga boss para patanggal doon sa kanyang pulley. Ito. Gamit lang tayo ng nineteen, tanggalin natin yung pulley mga boss. Ito, ito yung pulley niya. Para matanggal natin tong uh, kanyang cover. Yan mga boss, tanggal na. Yan mga boss, pulley. Ngayon, tanggalin natin yung cover niya para matanggal natin tong pulley. <clears throat> Tingnan natin sa loob mga boss kung bakit natanggal tong uh, ah, naputol yung kanyang timing belt. May number ten to mga boss na ano, cover. Tanggalin natin. Sana mga boss uh, hindi na bingkong yung barbula nito para mapaandar natin. Pag uh, bingkong yung barbula mga boss, kailangan natin ibaba yung head niya. Tatlo. May isa dito sa gilid. Tatlong tornilyo na number ten. Ito natin to. Medyo mahirap tong isang number ten. Ano nga boss, oh? Yun oh.
Yan mga boss. Yan o. Iniwan yung belt oh. Yan o. Ang nangyari dito mga boss ay, natin to boss. Tanggalin muna natin itong ano, yung crankshaft. Yun mga boss ang kanyang belt. Pudpod. Talagang uh, ubos. Sana mga boss ay hindi na ano tong ano tong uh, barbula. Kuha muna ako ng flat screw mga boss. Yan mga boss, oh, itong tensioner niya ang uh, nadali.
Right, may kala dili sa
Stuck up po na ayaw umikot kaya nasira yung timing belt. Yun.
Salamat ang alas
Eh, sikwat ko muna to. Ano to? Tuloy nasira yung timing belt.
nineteen nineteen Regional Director sa P D thirteen, Apolcom thirteen, B F P thirteen, members of his command, uh, uh, group, regional staff, other unit uh, commanders, members of P R O thirteen, Press four, and stakeholders. Officer in the region to combat crimes and illegal activities. With your help, we can achieve significant progress and set the stage for continued success in the police operations, investigation, and police community relations.
May naiwan pa dito mga boss. Ano? Kinain dito sa ano, bandang oil seal. Oh. Ito mga boss, oh, yung belt niya. Ang kinain.
Kailangan natin linisan ito mga bossing. Muna ang belt sa ilalim, no? Kita ba?
Rotonda. O, mao ning dagway ron sa mga wa diri sa Sanfals.
Yan, no? Hanginan ko muna mga boss, tapos tanggalin ko itong mga naiwang ano, belt. Ito mga boss. Medyo malinis na. Yan, no? Yan ang dahilan mga boss na ano, uh, naputol yung timing belt, kaya hindi siya umikot, sira yung tensioner. Ayan mga boss, at uh, tanggalin ko muna itong tensioner niya para masubukan natin lagyan ng belt ulit at saka tensioner kung aandar pa ba siya. Sana aandar pa siya mga bossing. Hindi naman siguro nasira itong ano, itong sa kanyang uh, crankshaft sensor. Kasi punong-puno siya ng belt dyan eh. Sumuot yung belt dyan. Saka yung sa ibabaw, tingnan natin. Okay naman. Hindi siya din na maigi para ano, uh, pagkabit tayo ng belt.
Sparkle. Sige mo nakakuha ng sparkle.
Binalik ko na yung sensor, tapos itong belt naman tanggalin natin. Ah, itong bearing.
Ito. Oh, sirang-sira na talaga. Ayaw na itong umikot eh. Oh. Yun ang dahilan na maputol yung timing belt. Ngayon mga boss ay i-timing natin to ulit. Kapit natin ito yung pulley. Ito. Tapos timing natin. Yan yung timing natin ito mga boss. Hanapin natin itong yung dot niya ito. Ito na yan. Lagay natin dito. Yan ay kung iikot. Yan. Yan mga boss, naka-timing na yan. Tapos yung sa ibabaw, timing din natin to para ikabit natin yung timing belt saka yung tensioner. Ito naman mga boss, yung timing niya. Yung dito sa gilid, itong gilid na to. Yan ang pinaka-timing niya. Lagay yung camshaft timing, ilagay natin dito sa gilid. Clockwise. Yan mga boss. Nakatapat na yung timing niya sa kanyang dot dito. Yan ang pinaka-timing niya. Ngayon mga boss, ang ikabit natin ngayon ay subukan natin ikabit yung timing belt niya at saka yung tensioner para mapa-andar natin kung uh, hindi ba uh, nag-problema uh, yung kanyang barbula. Ito yung bagong tensioner niya ay kabit natin.
Ayan, kabit ko na yung ano mga boss. Timing niya, timing belt.
Nagdaatin ko dapit ang baho mo.
Oh, mga boss. Pasok natin ito na maayos. Mga boss. Kaya hindi nagagalaw yung timing. Yan. Kunin natin ng malambot na ano, screw. Yan. At mga boss ay nasa timing siya. Yan mga boss, uh, kabit na natin. Ngayon ay kabit natin to. Ito mga boss, oh, kailangan natin ibalik to. Tapos ikutin natin yung makina kung iikot ba siya. Oh. Yan mga boss. Sa ganitong sitwasyon mga boss ay subukan natin paandarin to. Ah. Kabit ko na muna yung ano, crankshaft na ano niya. Kabit ko muna to. Okay, tinanggal ko yung number one spark plug mga boss para kuha natin yung pinaka-timing niya. Ngayon, balik ulit para masubukan natin eh paandarin.
Sana boss ay uh, umandar to para hindi din tayo magbaba ng uh, cylinder head. Uh, yan. Tapos paandarin natin. Balik natin to high tension wire.
Yay, baba mo na day. Ito, ano ta?
Mga boss, subukan natin ha. Sige nga, start.
Yako.
Oh, sige, sige, sige. Up. Wala, walang compression.
Ano yun?
Walang compression. Kailangan natin i-compression to mga bossing. Baka ano, may problema to. Ito na mga boss, uh, nakaibit ko na yung timing niya at uh, hindi pa rin siya umandar mga boss. At uh, yung kinunan ko to ng ano ng compression test ng number one mga boss, at uh, subukan natin kung mayroon tayo makukuha ng compression kasi baka mamaya may problema to sa ilalim kasi naka-timing na to mga boss. At uh, papaandarin natin para kukunan natin ng ano, compression test kung mayroon siyang pressure galing sa loob. Ito yung sa cylinder number one mga boss. So, kinuha ko ng uh, compression test. Okay, start! Uh, wala oh. Wala mga boss. Tanggalin ko muna to sa number one. Yan mga boss. Ito yung cylinder number two. Okay, start! Wala talaga. Hindi pumapalo yung gauge. Stop! Wala. Ito yung mga boss, kukunan natin. Number three.
Siguro malala itong pagka ano niya mga boss kasi makikita niyo naman sa video natin. Talagang kinakalawang yung tensioner niya. Ito yung cylinder number three mga boss. Uh, ipa-start natin. Okay, start! Wala. Up! Wala. Yan mga boss, at hanggang dito lang muna yung part one natin mga boss. At uh, bubuksan ko na itong ano, uh, cylinder head kung titingnan natin kung anong naging problema nito mga boss. At uh, abangan nyo sa part two mga boss at uh, tatanggalin ko tong uh, uh, cylinder head mga boss. At uh, thank you sa inyong panonood mga boss at see you in the next vlog mga boss. Don't be a parts changer.